Pinutol ko na mga kaidulan yung aking talbos ng kamuti. At ito nga mga kaidulan, oh. Sa dahilan niya mga kaidulan, nagkaroon na siya ng piste. Ito mga kaidulan, oh, papakita ko sa inyo mga kaidulan. Yan, parang mga kuhol mga kaidulan eh. Binubutas niya yung mga dahon mga kaidulan. Ayan oh. Ayan oh. Parang kuhol mga kaidulan. Binubutas niya yung dahon. Ngayon, tinanggal ko na. Ngayon mga kaidulan, i-sprayan ko naman ito. Yung ano pangalan nito? Ito mga kaidulan, oh. Yung mga pinag-spray. Prodan. Tata, ano natin para maano yung mga hayop mga kaidulan, no? Kasi mga kaidulan ay inuubos niya yung talbos mga kaidulan. Kung ano-ano pinagkakain niya sa ano dito. O ayan, oh. Para mawala na siya dyan. Piste yan mga kaidulan. Piste sa mga tanim natin na gulay. Yun, isprayan ko ito mga kaidulan at aabunuhan ko na rin ng pamparami pambunga. Kasi nga mga kaidulan, napakaraming bunga siya, oh. Nakakapanghinayang din naman kung hahayaan lang. Eh, siyempre, alagaan na natin. Kasi ha, dito ko lagi-lagi mga kaidulan kumukuha, lalo pag nagpapaksiw ako na isda. Dito yun mga kaidulan, no, nanggagaling ang mga bunga ng aking alagang talong mga kaidulan. Ayan ah. Parang mga anong, parang mga linta, inuubos yung mga kaidulan yung dahon, pati bunga ng ano eh, kinakain, talong. Ano, hindi ko malaman kung bakit eh. Sabi ko, bakit baga mayroong ganito dito? Ewan ko saan galing to. Siguro, pag uminit ng malakas, mamamatay mga yan. Ayan o, yung iba namatay na gawa ng inisprehan ko na nga yan nakaraan. Ngayon, naabunuhan natin to. Lalagyan na natin ng pataba. Lalagyan na natin ng pambabunga mga kaidulan ng talong mga kaidulan. Ayan o. Oh. Kung tawagin ito mga kaidulan, abono na triple fourteen. Siyempre, lalagyan na natin yan. Konti-konti lang. Ayan lang mga kaidulan. Oh. Ganyan lang paglagay. Para mas marami pang ibunga niya mga kaidulan. Ayan. Yan. Alam ko sa mga mahilig sa farming, alam din nito. Mga mahilig magtanim ng gulay, mga ganitong mga pataba. Alam nila ito mga kaidulan. Kung ikaw ay mahilig ka sa mga halaman, alam mo to. Ayan. Siyempre, tapos kong abunuhan,
Yeah.